No?
Pupunta tayo dyan mamaya, Mister President, Mister Chairman. Dahil nakita namin dito, itong SIPAG at saka B I P, medyo confusing, ano? Uh, <clears throat> may mga duplication, may mga redundancy. And we will cite uh, several examples, ano? Saan na ba yan? Teka. Ito, Mister President, ano? Under SIPAG, pareho nomenclature eh, oh. Sa twenty twenty-six uh, N E P, no? Hanggang sa G A B, pati Senate version. Access roads and or bridges from national roads leading to major slash strategic public buildings facilities. Meron siyang sa N E P twenty twenty-six forty-six billion, forty-six point nine. Sa G A B, pumalo na siyang ng ninety-two point nine. No? Sa N E P, eighty-eight. Pero sa kabila, pag tinignan natin yung B I P, eksakto yun, access roads and or bridges from national roads leading to major slash strategic public buildings slash facilities. May mga numero pa rin. So, paano natin i-explain to na pareho-pareho nomenclature? Bukod, magkabukod pa yung kanilang budget, yung funding. And then, next, access roads and or bridges <clears throat> from the national roads connecting to I P. No? Uh, sa N E P, meron siyang two point two four six, G A B, naging three point four, sa Senate, three point three. Punta natin yung B I P, Basic Infrastructure Programs. Ganon din po yung pagkakasulat eh. Access roads. So, replica, no? Pareho-pareho. So, how do we explain this? Number three, interjurisdictional roads. Sa kabila, sa B I P, interjurisdictional roads and or bridges, roads tra- traversing multiple L G Us. Ganon din. And or bridges, roads traversing multiple L G Us. May magkahiwalay na numero. So how do we explain this?
Actually, uh, Mister President, Senator Ping, uh, pinoint out namin to during the hearing kasi nakita ho rin namin na, na parehong-pareho yung mga uh, sub-programs ho nito at uh,
Even the sub-programs, tama po kayo.
no, pare-parehong pareho ho. And uh, admittedly, sabi ni, Sen- ni Secretary Vince na uh, parehong-pareho rin, even uh, the department, uh, hindi nila nakikita yung difference. So uh, moving forward, uh, i-collapse nila itong dalawang programs at uh, they will come up with a new objective for a single program. No?
For twenty twenty-six.
For twenty twenty-seven na ho, twenty twenty-seven.
Hindi, pero twenty twenty-six natin pinopondo ng dalawang beses eh.
Yes. Eh, yung, yung laman ho niya, iba naman.
Hindi ho, pareho. Mamaya papakita ko yung mga examples, ano.
Sige po. Yeah.
Anyway, pag-aralan na lang natin kasi baka nagdo-double appropriations tayo under different uh, programs, but yung mga projects, eh, pareho rin. No? Different programs but same projects.
Ah, doon po, actually nagkaroon ho kami ng cleansing after the hearing. Ah, in fact, twice ho tayo ng cleansing. Ah, based po sa aming ah, ah, records, ah, wala naman pong parehong program, parehong project for the S I P A G and the B I P. In fact, ang D P W H O nag-provide rin ho sa atin ng mga station number for the first time. Ah, lahat po ng mga projects may mga station numbers na.
During the committee hearings na lang nag-provide.
Ah, during the, uh, pinasok ho natin sa committee report. Sa committee report po.
Yes, but during the Senate uh, committee hearing.
Yes, during the Senate committee hearing. Tama. Tama. Tama ho.
Yeah, okay. So, <clears throat> tuloy pa tayo yung uh, number six, ano? Uh, ito muna, flood mitigation, structure protecting public, flood mitigation sa B I P, under the B I P, that's under S I P A G, ano? Sa B I P din, ganun din eh. Flood mitigation structure. Meron na siyang nine point four billion sa N E P. Na-zero siya sa G A B, pero nabuhay siya rito sa sa twenty twenty-six sa N E P B I P. Of course, na-zero rin ito sa, sa G A B, House G A B, ano? Uh, major strategic public buildings facilities under S I P A G and then under B I P, major strategic public buildings facilities. Meron siyang uh, sa G A B, five billion mahigit. Sa under B I P, meron pa siyang one point two billion. Sa Senate version, meron siyang five point one billion. Uh, yung may, tapos sa B I P, that's under S I P A G, ano? Sa B I P, ganun din eh, pero iba yung numero. So ano po, anong gagawin natin dito kung pareho yung nomenclature under two key programs, different programs, pero pareho-pareho naman. But bakit ganito?
Yeah. Yung, yung, ah, ito po yung mga sub-programs, pareho po yung title. Pero pag pinasok ho natin yung individual programs, i- iba-iba ho siya.
Pro- projects.
Iba-iba na ho siya. Yun yung lininis ho natin ah, almost, I think, twice ho natin nagkaroon ng, ah, three times, three times ho naglinis ho ng project.
And I think we learned our lesson from the twenty twenty-five G A A.
Yes. Oh, yes.
Kasi dito, papakita natin sa, eh, pinakita nyo na rin ito ng committee hearing siguro, na mismo yung proyekto parehong-pareho.
Yeah. Yes. Yes.
Like for example, ano, S I P A G, thirty-nine billion, construction of Barangay San Jose, Barangay Bandi Road, Package two, Barangay San Jose, Barangay Bandi, Pansol, Sorsogon. Ganun din eh. Under B I P, construction, meron siyang thirty-nine million siguro ito, no? Yeah, million. Okay, project lang ito eh. Tapos sa B I P, ganun-ganon din, meron pang one hundred fifty million. Paano na-implement ito?
So ito po ah, ito po yung mga pinasubmit natin sa D P W H with uh, yung mga we identified uh, six red flags. Yung po yung lininis ng lininis. Ah, natanggal na po yung mga duplicates, natanggal na rin po yung mga repetitive projects yung- at ah, tinanggal na rin po yung reappearing projects. So marami rin.
So hindi na na-implement yung either one. Ganun ba yung, kasi twenty twenty-five eh.
Ah, ito twenty sa twenty twenty-six po natin lininis po.
No. Sa twenty twenty-five, program, ano eh, projects ito under the twenty twenty-five G A A.
Yes, oho.
So ano nangyari rito?
Ah.
Kasi doble. Dalawang funding, dalawang funding niya eh. Isang, isang thirty-nine million four hundred thirty-three thousand under C P A G. Tapos may one hundred fifty million naman under B I P. Pa-, Paano in-implement itong dalawang, may dalawang pondo pero iisa yung description ng, ah, projects?
Actually, Sen Ping, na buksan nga namin yan during the hearing. Ang, uh, and I also um, validated this with C O A and some implementing agencies. Pag parehong-pareho yung pondo at uh, parehong-pareho yung title ng project,
Hindi po. Magkaiba yung pondo, pareho yung project.
ah, sorry, pag pareho yung title ng project, ang nangyayari ho, nagkakaroon ng discretion yung district engineer on how to implement the project. So in other words, lalabas po yung ah, unang pondo, tapos yung pangalawang pondo, pero siya na magdidictate kung saan po i-implement yung project na yon. No? So dahil nga ah, parehong-pareho yung title ng project at wala naman pong tech, wala naman technical description. So yun po yung nagiging problema dahil may discretion ngayon yung district engineer on how to implement and where to implement the project.
Yes. Yeah. In effect, double appropriations.
Yes, totoo ho yan.
Not necessarily pareho yung amount, yung funding, pero doble pa rin ang appropriation.
Correct, tama ho yan.
So how, how did they deal with that? No?
Actually, ang explanation ho sa akin daw, in reality, magkaiba ho itong project dahil magkadugtong or ang ginagawa ho nila kung ah, pareho yung title, ang gi- nilalagay nila yung pondo sa sa parang dinudugtong ho- dinudugtuhan dinudugtungan nila ho yung proyekto.
Pero hindi natin pwedeng su-, sabihin dugtong kasi parehong project to eh.
Yes, oho, yeah. Yun po yung dis- dito papasok yung discretion kung paano po at saan nila i-implement yung project.
So I suppose na-implement na ito. Kasi last quarter na tayo.
Yeah. Sine-check ko ngayon kung ah, anong status nitong ah, itong exact project ko to sa Sorsogon, sine-check ko nila. No?
Yes, tapos eto pa, no? <clears throat> Pareho rin to. Under S I P A G, meron siyang Rehabilitation of Road Phase one, Umingan, Pangasinan, one hundred twenty-five million. Tapos, meron pa siyang Rehabilitation of Road Phase two, Umingan din, Pangasinan, two hundred million. Under B I P, Construction, Rehabilitation of Roads, Umingan, Pangasinan, Phase three. Sa B I P naman yon, meron siyang seventeen million. Pagkagulo-gulo nito, Mister President, Mister Chairman. So, I just hope, <clears throat> paano ma-rectify, eh, patapos na yung taon. Pakicheck na lang kung anong status nito mga projects.
Yeah.
No?
Yung unang pinakita niyo, Sen Ping, na project, ah, ang sabi sa amin ay na F L R siya. Hindi siya in-implement. No.
So, unimplemented.
Unimplemented siya. Yung one hundred fifty million.
So,
Ah, dalawa ba? Yung dalawang project, hindi na-implement?
ito sa Umingan. Um- Umingan ba ito? Umingan, Pangasinan.
Umingan. Pareho hindi.
Umingan.
Yung one twenty-five in F L R.
Ah, okay. Yung ang information po, yung ah, nasa S I P A G na dalawang project, F L R po. Yung sa B I P na seventeen million na implement po yun.
Na-implement.
Oo.
So, hindi nagka-doble yung...
Hindi nakadoble. But ang information sa akin, ang explanation no sa akin ni Sec Vincent, nag- nag-investigate rin ako, na pwede hong ilabas yung dalawang project kasi nasa line item. No, so, nagka, doon po papasok yung, yung uh, discretion po ng uh, district engineer on how to implement the project kasi dalawang lumabas yung pondo eh. No?
So, bahagi ba ito ng pinanggalingan ng twenty-five billion na, na nagamit niya sa ibang, doon sa Bukidnon?
Yes, oho, kasama ho yun.
So, bahagi yan.
Yeah, oo.
Okay. So, that's, that's good. So, kung hindi napasok si Secretary Dizon, baka naibulsa ito kasi dalawa appropriations. Ganun po ba yun?
Well, ma- ma- mataas yung possibility na ganun po pwede mangyari.
Ito, pakisilip na rin tong construction of road at Barangay Guisican, Phase two, Labo, Camarines Norte, thirty million under S I P A G. Tapos meron din siyang parehong-pareho. No? Phase one, Phase one, ah, Phase two yung isa, Phase one itong isa, one hundred million naman. Ano status nitong... Bakit kasi pinaghihiwalay pang meron pang yes, meron pa siyang ah, ano, S I P A G, meron pang B I P. Anong plano natin sa twenty twenty-six? I-collapse na lang natin ito. Kasi confusing eh. Maybe this is really designed to confuse eh. Hindi ba?
This is an ongoing project. Uh, this one, ito pong construction of road.
Which one?
Uh, itong one hundred mi- million po sa Labo, Camarines Norte.
How about the other one? The same, the same title. Ano status naman nun? <clears throat>
Ongoing rin po. Uh, it's a road component.
It's, a, it's the road
May road component and meron pong bridge component.
Pero pare, pareho ongoing.
Pareho ongoing po. Eh, that's the update. Yeah.
Ewan ko, Mister President.
Yeah, medyo, medyo confusing, uh, ano, Se- Senator Ping, talagang, uh,
I hope i-correct na lang itong doble-doble. I-collapse na lang para to, just to simplify.
yeah.
Para hindi rin tayong dalawa mahirapan, Mister Mister Chairman, ano?
Yes, ako. Uh, for twenty-six ho, ito na correct na ho natin lahat to.
Okay. Ito pa, marami po ito eh. Rehabilitation Road, Phase Barangay Naspi to Barangay Abucay, Pilar Sorsogon. Uh, ganun din, one hundred million, tapos may fifty million pa under B I P naman. Pareho rin, construction of Naspi, Abucay Road, Pilar Sorsogon. That's fifty million on top of the one hundred million under S I P A G. Yeah, phase one, phase two. But pinaghiwalay pa, phase one nasa S I P A G, ang, ang phase two nasa B I P.
Itong, uh, itong uh, S I P A G and B I P, uh, talaga hong confusing rin ho to.
Those are important.
Dahil uh, if you look at the sub-programs and even the projects, wala hong pagkaiba eh. No, parang uh, parang ginagawa lang hong uh,
Required station.